Ang bayan kong Pilipinas, tinaguriang perlas ng silanganan. Ang kalayaan mo ay kinikilala ng sandaigdigan. Maraming bansa ang tinuturing kang kaibigan. Subalit, dukha ka, o ina kong bayan. Marami sa anak mo ika'y nililisan upang maghanap ng kabuhayan sa banyagang lupain. Mga mahal sa buhay, handang tiisin para lamang sila ay buhayin. Dahil sa piling mo, kulang ang kita at gawain. Maraming mga dukha, hindi mapigil ang luha dahil may mga namamahala na walang awa, mga ganid sa iyong kaban, puro pagpapayaman. Ang bayan ay pinabayaan, mga tampalasan. Masahol pa sa mga manlulupig na dayuhan na sumupil sa ating kalayaan. O Inang Bayan, ikaw ay may huwad na laya hanggang ang tanikala ng karalitaan hindi mawawala.